Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpapareading, lahat ng nag-book ng reading. Maraming salamat. Ang daming nag-request ng part 2. <laughs> Or, natatawa ako kasi maraming salamat kung nagustuhan ninyo yung nangyari or yung na-share kong kwento sa inyo. Well, na-share ko lang naman po yun sa inyo kasi maraming nagko-complain bakit ang hirap ng buhay nila. My God, ang dami pong dumadaan na mas mahirap po sa inyo, mga madam ko, mga bossing ko. Ito po yung aking Facebook account. Mag-message po kayo dyan para kung gusto nyo magpa-reading, gusto nyo ng tulong ko, mag-message lang po kayo, mga mahal ko. Okay, bawal pong mag-text sa aking number. Messenger only po, mga mahal ko. Messenger. Nandyan po yung mga admin ko, 8 po yan. Iba ang gabi, iba ang umaga. Okay, so start tayo, mga mahal ko. Checking energies tayo. Kamusta po kayo ngayon? Alam ko marami pong umiyak kahapon. But meron pong nagre-request na mapanaginipan nila yung person nila, yung mahal nila. Kasi gusto nilang makausap sa panaginip. Okay, ready kayo ha? Okay, mananaginip po talaga kayo. Close niyo yung mata ninyo, itutok nyo lang po yung cellphone. Isipin nyo ito yung ano ko, ay nandito sa inyong mga noo. Okay? Ready? Okay. So, ngayon, buksan nyo po yung inyong mga mata. Okay? Pero bago nyo po yung gawin, kailangan wala po kayong galit. Kasi kung may galit po kayo, mga madam, mga bossing, hindi po yan kayo matutulungan. Okay? Dapat po ay relax po yung energy ninyo. Okay. So, ngayon ay dapat relax lang po kayo, ha. So, tubig naman. Saan yung mga tubig nyo? Ilabas ninyo. Unahin na natin. Baka kasi makalimutan ko. Kasi minsan nakakalimutan ko magbigay sa inyo ng water. Ang water po for your protections, hindi kayo madadasalan ng iba. Or yung mga evil eye ay back to sender. Okay? Or hindi po kayo mababatuhan ng mga mangkukulam, ng mga tubig, mga prayer na masasama. For your protections nga, okay? Yung tubig nyo, ha?
Okay. Pwede nyo po yung inumin, pwede nyo po yung ibuhos sa inyong unahan ng gate or doon po sa inyong pintuan. Pwede nyo pong punasan. Kung ang ayaw nyo naman mabulok yung mga kahoy, pwede pong punas lang. Sa inyo, for your protection din po yun. O yung balde, kung gusto nyo pong maligo. Okay? Pwede po yan. Oops. Yan. Oh. So, may party ata kayong pupuntahan. Go for it. Meron po kayong salo-salo. Okay. Ha. Alam mo, wala kang ibang pangarap kung hindi maayos kayo ng tao na yan, yung person mo. Okay? Minsan, meron doon sa inyo na gusto nyo nang i-give up yung person ninyo. Meron din naman na gusto nyo tapos na. Parang pagod ka na rin sa mga nangyayari. Okay? Pero hindi mo maikukublay na yan talaga yung tao na gusto mo at mahal mo. Okay? Well, hindi ko kayo masisi kasi lahat naman tayo ay nagmamahal, lahat naman tayo ay bulag sa pagmamahal ng isang tao. Okay? Meron sa inyo parang nag-aantay ka na i-contact mo siya. And ito pa ang maganda. Maganda po yung pinapakita niya sa'yo. Meron po siyang concern. Nag-aalala din po siya sa'yo. Meron ako nakikita dito na parang ini-stalk ka niya. At may nakikita ako mukhang nag-iipon ito yung tao na ito. Or makakaipon po siya. Maganda yung blessings kasi to yung month na to eh. Basta kalagitnaan ng ano, magaganda po talaga ng mga months na yan. So, ganun din naman sa unang buwan. Yes. Pansinin ninyo yung mga conflict natin nasa gitna ng month. Yan na yung mag-iiba yung attitude ng person nyo, yung mga pagpasok ng October, November, di ba? Yan, July, yung iba, yan. Pansinin nyo yan. Well, anyway, kung mananaginip kayo sa inyong person, i-comment nyo dyan po. Sabihin ninyo kung anong nangyari, anong nakita nyo. Okay? Tapos, isulat yung manifestations ninyo. Isulat nyo po yung gusto nyong sabihin, gusto mo ng bahay, lupa. Wala pong bayad yan. Kaya sabihin nyo yung mga pangarap ninyo. Okay?
Seven of Wands and Page of Cups and King of Wands and Three of Swords. Siya lang yung nakasakit sa'yo, wala nang iba. Okay. Gusto ko lang sabihin sa inyo, siguro naman aware ka dito sa tao na to. Meron po siyang tinatawag na past trauma. Okay? Pwede rin po ito may tulad mo sa isang depression. Okay? Meron po siya. May problema po yung person ninyo. So, nakakulong siya sa kanyang past trauma. So, dapat tulungan nyo din po yung person ninyo ma-overcome po yun, mga mahal ko. Kailangan niya rin po talaga siguro ng tulong ninyo. Okay? Maraming salamat kung makikinig kayo, mga mahal ko. Yung kapag may past trauma po yung person nyo or depressions, pwede nyo po silang painumin ng tubig or paliguan kung magkasama kayo. Pag mga hindi magkasama, kung gusto niyo magpa-reading po talaga kayo para sa makikita ninyo or malalaman ninyo kung ano po talaga yung nagiging problema ninyo. Bakit po ganyan yung person ninyo? Okay? So, meron po dito, oh. Parang iniisip niya pa rin yung past. Hindi siya makarecover. Okay. Yan. So, dito naman, meron po tayong nakikita na parang meron tayong nakikita dito na parang brutally broken ka din. Pareho pala kayong dalawa na meron kayong past trauma. Parang hindi mo nakikita yung sarili mo magmamahal na ng iba. Parang hindi mo nakikita na ayoko na, pagod na ako eh. Gusto ko last na siya. May mga ganun kang words. Okay? Meron kang mga sinasabing ganun. Pagod na pagod ka. But the other side of energy ng story, ng cards mo, may nasisense ako, sobrang brutal yung sakit na pinaramdam niya sa'yo. Hindi to simple lang. Maaring meron siyang brutal talagang ginawa sa'yo. Maaring physical, nasasaktan ka niya. Maaring yung third party, kilala mo, hindi mo matanggap. Meron na rin po kayong anxiety or depressions dahil sa nangyari. Ang laki ng epekto sa'yo. Sobra po ang laki. Sobrang laki po talaga. Okay, so, kailangan nyo pong isipin din yung sarili ninyo. Yan tubig na yan, makakatulong po yan sa inyo para ma-relax kayo. Yung mga nagpapalpitate, hindi lang yan dahil sa kape, kasi meron kang anxiety. Kasi sabi nila pag nagpapalpitate daw dahil lang sa kape. Hindi po. Malaking epekto po yung trauma na nakukuha ninyo sa pain. Okay? So, sige.
Knight of Pentacles, Four of Pentacles, Knight of Cups. Okay. Meron dito na talagang ginastusan kung bakit kayo ganyan. Kung bakit, sorry ha, kailangan ko rin to sabihin sa inyo. Meron parang palaban din po yung kung sino man po yung kalaban ninyo. Parang meron nagpipigil, pinipigilan, okay? Some of you, the other side ng energy ng cards ninyo mga madam ko, yung ginagawang kababuyan or mali ng person ninyo dahil sa kanya nagkakaletse-letse kayo. Halimbawa, asawa ka, nalaman mo may third party. Alam nyo na, alam naman natin po lahat na may conflict. Kapag nagloko yung guy, talaga nakakahatak po yan ng negative. Okay? Depende, but not all the third party ay masama or malas. Okay, ito po yan. Explain ko po, bakit naman po ma'am, third party nga eh. Dapat malas po yun. Hindi po. Meron pong third party na nag-prosperity kayo. Yes po, meron pong ganon. Pero kapag kayong dalawang mag-asawa, walang blessings. Kasi meron pong hindi kayo compatible. Meron pong ganon. Totoo po yun. Masakit man po ito marinig. Pero totoo po. Meron pong third party na kakabigay po ng blessings. Okay? That's true. Okay? So, nasa sa inyo po yung kung maniniwala kayo o hindi. Ganon din naman sa inyong mga person. Kapag yung lalaki na na-feel mo, bakit wala akong laging pera? Bakit wala akong naiipon? So, ibang usapan na kung wala siyang trabaho, wala ka pang pera, edi wala na talaga. Diba? Pero kapag may trabaho ka, may business ka, walang trabaho yung lalaki, binibless ka, ibig sabihin compatible po kayo. Kahit wala siyang trabaho, nakakabigay po siya ng blessings sa pamamahay ninyo. Compatible po kayo. Okay? Kaya yung mga asawa dyan, huwag niyo pong ano yung mga asawa ninyo na walang trabaho. Meron pong compatible na nagtutulungan po yung energies ninyo. Yun po yung parang, kumbaga, ikaw yung sinuwerte. Yun. So pagdating naman yung, alam ko mahirap po, kayo lang yung breadwinner. Alam ko po mahirap. Mas maganda po na dalawa kayo na kumikita. Pero wala po tayong magawa. Meron po talagang ganun. Pero pag dalawa naman kayo binibless, hindi mas okay. 'Diba? God bless you. Talagang bless kayo ni Lord. Okay? Sige po, ano pa?
So, meron kayong mga opportunity dito na inayawan dahil sa lalaki na yan. Possible, siguro, nung may nagyaya sa'yo, pumunta ka na dito sa Amerika, tapos hindi natuloy dahil sa lalaki na yan. Okay, meron din mga business na hindi natuloy. Mga ganun na parang marami kang sinacrifice dyan sa lalaki na yan. The Justice, Nine of Swords, The Lovers. Okay. Oy. I'm sorry. Yeah, 101% ginawa po talaga yung person ninyo. Wala akong magawa. Meron na no dito na ini-spell. Anong magagawa ko? For sure, yung mga tumataas yung kilay dyan, yung mga stalker ko, bakit ba laging may spell na ano? Eh, ganun talaga. Nanonood sila sa akin eh. Wala akong magawa. Na-spell yung person nyo eh, hindi sasabihin ko. Meron naman po tayo, walang lumalabas. Ibig sabihin, yun yung energy mo, hindi natin na-absorb today. Ganun lang po yun. Pero kung gusto nyo nang matulungan kayo, ina-accept ninyo na gusto nyo talaga ng tulong, wini-welcome ninyo yung reading na to para matulungan kayo. Okay, anyway, sa mga mananaginip, kapag na-spell kayo, feeling nyo parang na-spell yung person ninyo, kausapin nyo yung person ninyo. Kausapin nyo po siya na lumaban siya. Okay? Lahat, kausapin nyo talaga. Gumawa kayo ng paraan. Pag yung feeling na parang, alam mo yon, yung niyayakap mo siya, or sabihin mo na sa kanya, mahal ko, lumaban ka. Pwede nyo po kayong ganunin, pwede nyo po, promise. Minsan nga, di ba, pag nananaginip tayo, tapos nagising tayo, gusto kong bumalik sa panaginip ko, nakakabalik tayo. Di ba? Kasi kaya natin i-manifest yung ating panaginip. Kaya natin yun. Pero, depende po, not all. Depende po sa energy ninyo. So, ngayon, meron ako, wala po kayong makikita na tarot reader na i-free kayo na mananaginip kayo ng person ninyo or bahay, lupa, gold, pera. Okay? Sabihin niyo po kung ano panaginip ninyo. Maganda pong sign yan. Sana managinip din kayo ng rainbow, pera, bultong-bultong pera. Para hindi, mga day, wag lang puro love. Kailangan din natin ng money. Okay? So, doon naman tayo sa energy ng person mo. Kamusta? Ito, energy mo to, ha? Kamusta naman siya? Tingnan natin.
Okay. Wow, wow, ang ganda! The sun. Blessings is coming. Climb this reading. Isang napakagandang sinag ng araw. Bukang liwayway kasamang magandang balita. Wow. So, yung mga gustong mabuntis dyan, mabubuntis kayo for sure. Hindi ko mo may bata dito, ha. Buntis ka agad. But, bata, halimbawa man naginip kayo ng bata, it's a sign of new life. Okay? New beginning. Di po ko mababata na yung may nabuntis siya. Hindi po <laughs> ganun. Okay? Pwede po kayong mag-ano, marami kayong matututunan talaga sa akin. Like I said, hindi lang ako tarot. Life coach din ako. Or maiintindihan ninyo yung mga meaning ng panaginip. Masishare ko sa inyo. Anyway, wow, ang ganda ng ano mo, ng pagdating sa pera, sa business, okay na okay kayo. Pero doon sa love, parang nakatali kayo. Yeah. Like I said, meron blessings pero hindi nyo napapansin. Kasi nga dahil meron kayong past trauma. Okay? Okay. So, yung... O nga pala, sa person mo pala to, sorry. Ito pala kayo, ano? Wow. Kung meron kayong anak, mahal niya yung anak nyo. Okay? Nag-alala siya, nag-iisip. Talagang kapag to naka-reverse, talagang reverse talaga yan. Inayos naman natin ang card. So, lumabas talaga siyang reverse. So, talagang meant to be talaga siyang reverse na lalabas. Okay? So, sa totoo lang, mahirap mo ito sabihin. Pero, madaling matukso yung person ninyo. Madali siyang maakit. Yeah. Meron din po siyang kausap sa mga through online. Marami siyang kausap. Sorry. Okay? So, kung gusto niyo magpa-reading, pwede po, meron po tayong balisa. Pwede ko siyang kausapin, tigil-tigilan yung ginagawa niya. Pwede po. Meron tayong marami nakikita dito, mahilig makipag-communicate, chatting, dating, getting to know each other, hindi mo nakikita. Pag sinabi, tulog na ako, pero hindi pala gising.
Okay? Di siya makatulog. Oh, bakit to? May pinaplano to, may lakad. Well, kung if ever may lakad, may plano, pagdating naman sa family ay mahal niya kanyang pamilya. Kung may anak kayo, mahal niya pamilya niya, mahal niya mga anak niya. Kung wala po kayong anak, that's okay, normal po. Okay? Masasabi ko lang baka may problema siya sa kanyang family ngayon. Parang ilang araw na to lumalabas. Baka mayroong nagkakasakit sa side niya, hindi natin alam. Pwede. 'Di ba? Oo. Inaalala niya, meron. Okay. And meron pong matigas ang ulo sa, meron nga siyang conflict na ano. Maring boss niya na pagalitan din siya. Okay, so maraming salamat. So, tingnan natin yung blessings. <clears throat> Ano yung blessing? Although may blessings to ha, ikaw, all in, lahat tayo dito. May pera man o wala, lahat tayo dito, sabay-sabay tayo. Ay, check ko lang yung cards. Okay, tama naman. Okay. Okay, tama. So, tingnan natin, anong blessings natin lahat. Wow! Gusto niya lumabas yan, release. Meron kang ginaguide, meron kang tinutulungan someone, family, pwede din. Meron kang tinutulungan, marami kang tinutulungan. Mabait ka, tuloy-tuloy mo yan. Parang ano, ang pagmamahal ng mga tao niya sa'yo, parang puno. Importante ka, okay? Importante ka. Minsan hindi mo nararamdaman sa person mo talaga yung love. Ano ba yan? Bakit love ang lumabas? Bakit yung emotions, hindi yung blessings? Pero dito meron po kayong paglalakbay. Baka may bibisitahin ka, may pupuntahan ka, matutuloy po kayo. Okay? Magsasaya po kayo. Meron. Yung pain na nararamdaman mo ilang araw, paghihirap ng kaperahan, medyo gaganon. Kasi meron akong nakikita yung mga nagbibigay ng bukal sa puso, goods, babalik po yan sa inyo. 10 times forward po. Fold sa inyo, sorry. Wow.
Well, ang ganda nito. Kung sino man ang buntis dito, meron pong swerteng bata na kayong iluluwal. Okay, so promotions. And meron lang parang nagagalit sa inyo, but matatapos po yan, huwag kayong mag-alala. Meron lang naiinggit dito or inggit, galit, matatapos mo daw yan. Blessings, meron lang pagdadaanan dito na medyo heavy pero hindi ganon kahirap. Maraming naniniwala sa iyo na magaling ka or sa side mo. Okay? Kung may project kayo na may nangyari, lilipas lang po yan. Okay? Maraming maraming salamat po. I love you all. Tsaka na ako mag-share sa inyo kung ano yung part 2 ng buhay ko. <laughs> Baka maiiyak na naman tayo dito. Baka iiyak lang tayo, 'di ba? So, ay, nalungkot na naman ako kasi na-remember ko yung late father ko. Mahalin niyo yung magulang niyo habang buhay pa yan, ha. Totoo po yan. Yung nanay, yung blessings na yung prayer ng isang ina ay malakas. Kung buhay pa yung nanay niyo, sabihin niyo po sa nanay niyo, "Nay, pagdasal niyo po ako. Naniniwala ako na malakas ang prayer ng isang inang mabuting ina, ha, hindi yung balasubas na ina, hindi yung masamang nanay." Yeah. Ako, hindi ako close sa nanay ko. Kaya nanghihingi ako ng prayer sa papa ko. Kung sino mabait po sa kanila, ay yun po yung pinakabanal na parents. Sila yung parang miracle. May dinadalang miracle. It's either mama, papa. Pero ano kasi, mas marami pong nanay na mabilis magdasal. So kayo, ha, huwag niyo isumpa yung mga anak ninyo. Hindi maganda yan. Okay? Speaking of bahay, like I said kahapon na ano, kasi nagmamadali ako nag-explain about sa bahay. Ang bahay nyo kasi, ma'am, mga madam ko, mga bossing ko, hindi kasi niya pwedeng maramdaman na parang ang lungkot-lungkot nyo sa loob ng pamamahay. Masama po yun. Di ba may time ay ang boring, ang ano? No. Huwag nyo po iparamdam sa bahay ninyo na malas siya or boring po. Hindi po, hindi po. Hindi pwede niya po yung maramdaman. Tapos kapag lalabas kayo, excited kayo, lumabas kayo. Mas maganda po yung nasa labas kayo, excited kayong umuwi sa bahay. Tapos sabihin nyo, kumusta mo, salamu alaikum, salamu alaikum, ganun. Oh, para ma-welcome. Kamusta ka na bahay? I love you, na-miss kita. Bigyan mo kami. Ganun nyo yung ano, yung pader ninyo, hawakan ninyo, ganun. Hawakan, nakita nyo ba? Hawakan nyo. Salamat sa blessing, ah. Salamat. Kausapin nyo, di ba yung mga halaman kinakausap? Ganon din po yung mga bahay.
Okay? Yes. Totoo po yan, mga mahal ko. So anyway, ingat po kayo. Maraming salamat. Alam ko marami kayong natututunan sa akin ngayon. For sure po yan. So anyway, yung mga mananaginip ha, huwag nyo naman awayin sa panaginip yung person ninyo. Enjoy the moment. Kung saan kayo nakakakita, kaya ko kayong mapanaginipan yung person ninyo. And free lang po yan, mga mahal ko. I love you. Bye-bye. Kung gusto niyo po magpa-reading, magpatulong sa akin, mag-message lang po kayo. Nakita po niyo po yung ang aking ano, ang maging respectful lang po kayo sa aking admin. Okay? Mag ano lang po kayo sa aking admin. Ingat po kayo. Bye-bye. Ingat.